Hello, what's up mga kumare kong tigang? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng pampaswerte, mahilig magpabuenas at... Ano ba yan? May tinga na naman eh. <laughs> Lagi nila kumitinga mga kumare kong tigang. Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas at mangontra sa mga malas.
Dalawang beses na yan!
It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! Ah? <laughs>
Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to.
And for today's video po, ha, mga kumare kong tigang, ngayon ako, due to insistent public demand, ay ito. Ipe-flex ulit po sa inyo, ha, mga kumare kong tigang, ang isa sa pinaka napaka-epektibo at napaka-payak na sangkap sa pagpapaswerte. Kung kayo po ay nako, talagang hanggang ngayon ay hindi nyo pa rin ba naabatan ito? Eh nako, subukan nyo po ito ha, mga kumare kong tigang, kasi napakarami pa rin nagtatanong sa atin ha, mga kumare kong tigang, tungkol sa isang sangkap o isang gamit na pampaswerte na kung ito po ay nako, gagamitin nyo po talaga sa larangan ng pagbebenta at pagtitinda. Nako, kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay maaari makaabat ng sinasabing mga positibong enerhiya na magbibigay at magpapadaloy sa inyo ng walang humpay na kaswertehan. Talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano naman po itong isang napaka-powerful na pampaswerte ito, talagang basic lang po. At kung gusto niyo pong masubukan ang taglay niyang bertud at kakayanan, eh panood niyo po ang video kong ito. Oh, siya. Go, mga kumare kong tigang. Talaga ba may bonggang bilya? <laughs>
Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to.
Ayan, oh, mga kumare kong tigang, tingnan nyo ang aking puno ng as is, pagkalaki-laki na. O lampas bubong na ha, mga kumare kong tigang. Kaya lang eh, medyo dag-im na ha, mga kumare kong tigang, pasensya na kayo kasi ako po medyo hapon na nag-vlog na naman. Kasi ako po napakarami ko talagang ginagawa. Marami akong nilalakad, marami akong inaasikaso. Kaya ako'y, naku, bihira na lang po talaga ako makapag-flex ng mga ganyan, mga pampaswerte natin. Katulad po nito, meron po talaga tayo dito tanim na puno ng as-is. At yun na nga, di ba sinasabi ko nga sa inyo, ang puno po ng as-is ay meron po tayong mahagilap dyan at maatikhang mga pampaswerte katulad po nung mutya ng as-is. Talaga ba? May mutya palang as-is. Meron po ha, mga kumare kong tigang. At yan po'y available po sa atin ngayon sa mga gusto po maka-atikha niyan yung ating napakapambihirang mutya ng as-is at bihira lang po makuha talaga yan ha, mga kumare kong tigang. Pwede po kayo mag-P M sa akin at padadala ko po yan sa inyo. Pero ngayon po, hindi po yung mutya ng as-is ang gagamitin po natin kasi ang gagamitin po natin na pampaswerte at i-explain ko po sa inyo kung paano paggamit ha, mga kumare kong tigang, eh ito po, ang mismong dahon po ng as-is. Talaga ba ito? Napaka-basic lang po ito. Nako. Ano ba yan? Ah?
Si, ano, oh, Ligaya Alicia Bo. Halika nga rito. Halika nga rito, buntis ka. Buntis to eh. Eto, oh, tingnan nyo. Si Ligaya Alicia Bo. Oh, say hi ka, Ligaya Alicia Bo. Dali. Say hi to them, dali, oh. Buntis kasi to eh. Pagala-gala na naman ng bruha eh, oh. Pag say hi ka muna sa kanila. Hi, say hi. Hi mga kumare kong tigang, buntis ako. Oh, talaga naman eh. Mm. <laughs> O, tingnan nyo, kalaki-laki na ng tiyan niya. O, buntis. Oo, buntis ka eh, ano, buntis ka ba, be? Ha? Oo, buntis ka. Huwag kang pagala-gala, buntis ka eh. Ako'y nagbablog lang dito ng ano, sa ano, sa puno ng as is. Ha? Pasok ka na sa loob. Ay, anong hinahanap mo? Ha? May hina may hinahanap siya. Ano hinahanap mo? Daga. Walang daga dito. Pasok ka na doon. Oo, sige na, go. O, tingnan nyo, ang laki na ng tiyan niya, oh. Ang laki-laki na ng tiyan niya, oh. Hmm, sige na, go. Oh, sige na, baby ko. Go na doon. Eh, sorbo ka, naapakan ka. Pag naapakan ko tiyan mo, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Yo, so ito, balik topic. Back to the topic, ha, mga kumare ko tigang. Yan, kita nyo ba yan, ha, mga kumare ko tigang? Ang puno ng as is, napakalaki na, ha, mga kumare ko tigang. Lampas tao na, talagang, yan, pinalaki ko talaga dyan. At hindi ko talaga siya pinutol, kahit inabot na nga yun ni Christine. Nabali na yun ni Christine eh, pero yan, no, sumibol pa rin siya. At mabilis naman siya talagang ano eh, lumaki. Ang puno ng ano, as is. Tapos yan, sa kabilang yan, yung property na yan, sa kabila yan, kay Direk yan. Dito yung kay Direk. Yung ano niya, yung studio niya, yung, kasi si Direk sa Theater Arts po yan eh, sa U P. So ayan, yung buong property na yan dyan, kay Direk po yan. Doon, hanggang doon. So yan, kabilang yan, kapitbahay ko si Direk. So ito po, lagi niyang hamit na hamit yan na ipaputol. <laughs> Sabi ko, huwag puputulin. Huwag niyo puputulin yung as is kasi swerte yung as is. Totoo yan, ha, mga kumare ko tigang. Kung kayo po may mga puno ng as is dyan sa mga bakuran po ninyo, lalong-lalo na pagkain tumubo po sa harapan po ng mga gate po ninyo o sa harapan po ng bahay po ninyo, mas maswerte yan kaysa po sa mga puno ng ano, ano ba yan? Pre, ano ba yan? Meron naman tinga eh. <laughs> Lagi na ako may tinga, mga kumare ko tigang. Kasi ako kumain na naman po kasi nung almond tsaka nung ano, nung cashew nuts na truffle, truffle spice na almond.
Dalawang beses na yan!
Eh, ang sarap naman. Ay! Lumayas ka na dyan! Pumasok ka na sa loob! Tignan nyo, oh, pahilahilaw pa si ano. So, paano ba natin gagamitin ng mga dahon ng asis? Ganito po, ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo nga po'y nagbebenta, nagtitinda kayo, tapos kayo po'y palagi paling nakakaranas ng medyo pagbigat, pagtumal, at pagkalugi ng inyong pong mga paninda. Halimbawa, kayo yung parang hindi nakakabenta, hindi nauubos ang mga paninda po ninyo sa maghapon. Ito po napakainam na pamaraan. Maglagay lamang po kayo ng mga pitong piraso pong dahon ng as-is. Kuha tayo ng maganda-ganda. Yung sariwa, ito. Ito, katulad po nito, hamak maestigang. Ito pong sample ng dahon ng as-is. Magaspang siya. Magaspang ang dahon ng as-is kasi ito pong mga as-is, ito po yung pinangkukudkod sa mga Kaldero. Pwede rin po ito sa mga silya. Nung, mga, nung araw po kasi, di ba, yung kung naabutan niyo po yung mga silya nung araw sa school, yung inaas-is pa. Mga bata ang nag-aas-is niya. Naku, napakalamok na. Dami ng lamok, ah, leche. <laughs> Kami ang nag-aas-is noon. Pinapadala tuwing Biyernes yun. Bago mag-uwian, mag-aas-is ka ng ano mo. Ito po yung uso noon. Yan, nung mga bata pa kami. Pero nauso na kasi yung papel de liha. Yun na yung ano, ginagamit. Kasi makati po ito eh, pag nadikit ito sa ano mo, sa katawan ng makati. Kaya ito, napakainam talaga itong pampaswerte. Kasi sinasabi po ng matatanda na kapag kayo daw po yung naglagay po ng dahon ng as-is sa mga paninda po ninyo, ang mga tao, pag nakikita pa ang paninda po ninyo, parang hindi sila makapakinalinga, parang silang pangangathan. Parang kakathin baga sila. Yung kamot sila ng kamot na ganyan, parang kakatihin silang ganyan. Kasi nga po, merong as-is sa ilalim ng paninda nyo, parang hindi sila mapakinali at bibili sila ng paninda po ninyo. Parang matitingarngar sila. Ah, ganun pala. Opo, nako, medyo dag-im na eh. <laughs> Tapos kasi nag-vlog. O, so yan. So ganito po, kayo po'y kukuha lamang po ng mga tatlo hanggang pitong piraso pong dahon ng as is. Ito po ilalagay niyo lamang po sa ilalim po ng paninda po ninyo. Halimbawa, kayo nagbebenta sa palengke, nagtitinda kayo. Nagbebenta kayo ng mga gulay, karne, prutas, ganyan, isda. Pwede kayo magsapi ng mga dahon ng as is, yan, katulad po nito, sa mga paninda po ninyo. Tapos makikita nyo, nako, hindi pa umaabot ang hapon, ubos na agad yan. Kasi meron ako kilala dito, ha, mga kumare ko, ito yung ko kinukwento sa inyo, si Manong, na nagtitinda dito ng balot. Pag lumalabas po sa hapon, alas kwatro ng hapon, lumalabas na yun eh. Nakikita ko siya, dumadaan muna siya sa bangko, sa may land bank. Kasi meron diyang puno ng ganto, as is. Ang laki-laki ng puno ng as is. Naku, may lamok pa eh. Nangunguha muna siya bago siya pumunta sa pwesto niya. Inilalagay niya doon sa basket ng balot niya ito, dahon ng as is. Sabi ko, Manong, bakit nilalagyan yung dahon ng as is yung balot, yung dahon ng ano, as is? Sabi, wala lang. Sabi niya, hey, alam ko yan, Manong, pampaswerte yan. Kaya lagi ubos ang balot niyo, no? <laughs> Sabi niya, bakit alam mo yan? Alam ko yan, sabi ko. O, kasi totoo po yan na mga kumare ko tigang. Kung kayo nga po eh, nakakaranas kayo ng sobrang yun nga, medyo pagtumal ng mga paninda po ninyo, nagbebenta kayo, tapos medyo mahina ang benta, lagi kayong natitirhan ng mga paninda po ninyo, ito po ang gamitin po ninyo. Maglagay lang po kayo ng ilang piraso pong dahon ng as is dyan sa tindahan po ninyo, sa pwesto po ninyo, at kayo po'y talagang dadagasain ng mas maraming mga kliyente, parokyano na bibili sa inyo para ubusin yung paninda po ninyo. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya subukan nyo yan, yan, no? Ito po ang ating puno ng as is. Napakaganda niyan, ha, mga kumare kong tigang, tingnan nyo. Oh, lampas ulo natin na nyo, ang ganda. O, di ba? So, yan. Kaya kayo, sa mga pa, sa bakuran po ninyo, magtanim kayo ng mga puno ng as is. Yan, tingnan nyo, kalaki-laki natin na nyo. Ayun, no, kalaki-laki na, lampas bubong na ang puno ko ng as is. O, dag-im na kasi ano ba oras na? Nako, six thirty na pala, ha, mga kumare kong tigang.
<laughs> Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang. Sana po'y may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit ng mga bagong kaswertihan at pagkontra sa mga kamalasan. Subukan niyo po ito ha mga kumare kong tigang para malaman niyo po kung ano po ang maaring maidulot itong pagbabago sa mga businesses po ninyo. O di ba gusto niya? Na ba gusto ko yan mga kumare kong tigang. Oh, so with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it and don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. O, itry nyo to, dahon ng as-is. At available po ha mga kumare kong tigang yung ating mutya ng as-is. Pwede nyo po akong i-P M, mag-order na po kayo at available pa siya. Oh, so go mga kumare kong tigang. Ah. Psst. Nasaan na? Nasaan si ano? Si Alicia? Alicia! Ah? Alicia! Saan napunta? Ah? Ay! Saan ka ba pupunta? Ah, bruha ka eh. Oh, halika na! Hoy! Hoy! <laughs> Impact pusa ka! Pinapahabol mo pa ako, eh. Ah? Sige na, mga kumare kong tigang. Bye!